Hello everyone, it's me, Sonia. Welcome back to my cooking show. For today guys, nakikita nyo meron ako ditong in-slice ko ng atay ng baboy at ng repolyo. Napakasimple lang itong lutuin ko. Ito ay gigisa ko lang at napakamurang halaga guys. Kaya ngayon, sisimulan ko na ang aking pagluluto. Anyway guys, itong aking pork ay um, inano ko na, nilaga ko na siya. Depende sa inyo kung ilalaga or hindi. Pero sa akin, nilalaga ko muna guys eh. So ngayon, nakikita nyo ang repolyo at atay ng baboy. Sisimulan ko na ang aking pagluluto. Yan, naglagay na po ako ng mantika sa kawali. Ngayon, lalagyan na natin siya ng sibuyas, bawang, at ang ating atay ng baboy. Kung napapansin nyo guys, ang aking uh, pork liver ay uh, akin ng inilaga.
Para mas madali siyang maluto. At hindi siya ganun na madudurog kapag ka naghahalo kayo sa pan. Pero depende rin naman sa inyo guys kung gusto nyo ay uh, hindi hahalbos. Kanyang-kanyang style lang yan sa pagluluto. Isunod na natin ang repolyo. Ihulog na natin to. Maglalagay tayo ng pepper. Tapos guys, lagyan natin siya ng patis. Tapos maglalagay din tayo ng kalahating baso ng tubig. Yan na guys, tapos mamaya-maya ito ay luto na. Tapos lagyan natin siya ng soy sauce. Tapos budburan natin siya guys ng gamit ko ay Magic Sarap.
Ito na po ang aking gisadong atay ng baboy at ng repolyo. Sana guys, um, nagustuhan nyo kung paano at paraan ng aking pagluluto. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. It's me again, Sonia. Bye guys!